Sopas, iulam sa kanin.
Ikaw na mag-ano doon sa ano kung anong gupit ang ipapaano mo.
Nag-try na ba kayo nito, guys? Ang kanin inulam sa
Barbers lang Santa Monica.
Magkano ba yun doon?
sopas.
Eighty.
Sarap, oh. Mm. Chubby.
Yung isang daan.
Nakain ng aking baby.
Pamalikot na. May mga kinukuha ko.
Hindi na! Ano yung iba naman ang lagyanan ni Sin?
Ha?
<laughs> Kakaiba.
Ay, bakit ano sila, ma'am? Ay.
Ba't yan ang lagyanan mo?
Na, kumain na kayo.
<laughs>
Walang may birthday.
Birthday.
Kaya nagluto si Ira.
Trip lang yan.
Siya yung nag-trip sa amin dito.
Ano yung trip? Merinda.
Walang birthday, ano lang. Food trip.
Merinda.
Kain-kain lang. Mm, simpleng buhay lang kami dito.
Masarap pagkaluto mo ito, no, Jay? Isa nakaraan, matigas pa yung ano.
Ha?
Eh kasi nga, di ba, naghihikaos yung kalan mo?
<laughs>
Ito, malambot.
<laughs> Oo nga, naghihikaos kasi yung kalan mo nung nakaraan.
Jing, magkuha ka man ng kutsara mo, Jing.
Yung gatong.
Ay.
Naghikahos yung gatong.
Hmm.
Kainaman man.
Para, kaya kasi may uling dyan, no?
Ay. Kutsara.
Nagpabili ako dyan ng uling.
Sabot to yung
Kaya
Sali mo yung ano ma, mainit.
kutsara ni, ano, ni Ira. Sa kahoy lang niluto, pero sarap.
Mama, kaya sa baba na tayo.
Ma, ilay ko to, ma.
Sa uling nga iniluto ni G.
Ma, ilay
Ay, sa uling.
Nakalagay.
Sarap kaya.
Ah, alay mo.
Ito ba ganyan baon na po tinanap mo?
Mainit.
Pinunta si Paula.
Kumukulo na oh.
Ay, sabi pala yung cellphone ni Angela, ibibenta na.
Ang daming uling, sayang.
Oo.
Napangit kasi dahil malo.
Umano kasi kay Ising.
Ah,
Hayaan mo na.
Ang kasarap, guys.
mababa daw siya.
Ito na ang hipon.
Dito mat matingin nyo ng ano, yung appliances na ano.
<laughs> Ang gulo mo.
<laughs> Alam ko na yan eh. Oo, pumunta dito.
<laughs> Sana eh, kilalang kilala niya yung kapatid niya. <laughs>
Tignan niyo, walang problema.
Hmm. Sarap.
Ano ano yan? Ano
Bibintang namin yan oh, isang electric fan kaya hindi man ginagamit. Hmm.
Saan post niyo sa marketing? Marketplace?
Kaya papost nyo kay ate.
Dalawang libo. Isang linggo lang yan ang gamit. Two eight man ang bili niya ni Era.
Ano na?
Asan?
Hmm. Sabay kanin. Naging.
Pwede yung cellphone na yan.
Hmm?
At ano, yan. Tapos, lagyan ng kanin.
Kutsara lang.
Naku, Angela, hindi lalapit sa yung kutsara. Umuwi ka doon.
Meron kasi ako.
Ang problema na.
Ah, bahala ka, tamad ka.
Huwag mo gagamit yung cellphone naka-charge.
Ako nagpagamit yan sa kanya.
Walang kutsara. Nagkaubusan ng kutsara, guys.
Thank you for my blessing, Lord.
Magtawid lang kasi kami. Magkakatabi kami dito ng magkakapatid, kapitbahay.
So what pa yan? eight percent.
Ito, ateng. Ayaw mo magkain ng ano?
Sa linggo, pansit naman sa linggo. Bili ka lang ng kalating kilo.
Hmm, pansit.
Oo, oh, pwede naman.
Ako, ma- nabili rin ako ng bangot.
Ngayon si ate ang mayroong um, ano ng pansit.
Gusto ko madami.
Merindala lang ba? Tiga?
<laughs> Yung bahay niya pa third floor na.
Na.
Pa
Hmm.
Pati online na sa hero.
third floor na yung bahay.
Ay, ulam kayo!
<laughs>
<laughs>
Lahat sila mga bakaw, okay pala.
Nangon si Mission nga siya sa alaga niya aso, hindi pa nananghalian. Sige kadungaw sa akin, ning saing na tayo.
Hello, yung anak ni Cindy.
<laughs> Oo. Kahit saan karga-karga niya yun.
Ano, yung sabi,
Taba pati, pero tarba na oh.
yung, yung sabi mong aso na ano, may aso dito?
Oh, yan taba na oh.
Anak ni Cindy.
Ayan oh, bilog ang katawan.
Saan?
Oh, ay, yun.
Ayan oh, yung brown.
Nagkakit-akit ba dito?
Ay, anak ba ni Cindy? Saan galing yan?
Oo. Ala, tatlo di ba yan? Dalawa lang ang nakuha.
Ay, oo.
Bolag.
Mm-mm.
Nasaan na siya?
Ayan, oh.
Hindi yung isa?
Hmm.
Yung balbo.
Ang tinda.
<laughs>
Nakarat kasi. Ito ka lang yun.
Napit na nga, oh, puro tulos na, oh.
Alam, alam ko saan yung bahay ko.
Araw-araw yan siya nag-aan, nagbe-build ng haligi.
Pa, patulog pa.
Hindi nga ako makawalis eh.
Ano, hindi, ano yung, ano, yung Clash of Clans?
Yun ang cellphone. Akit ka rin agad, boy.
Dati malaki sa pati ng taas.
<laughs> May sariling mundo.
Nagkanta ni Bonso.
Oh, ano, Tapsi? Nagkain ka na?
Artista.
Ano na?
Oh.
So,
Ha, ang cute-cute, oh.
Ingat. Ay, nagkatang, nilagyan din pala niya ng kawayan, oh.
Oo, nililiguan man niya ito si ano, si Tapsi. Mga alaga niya.
kaliligo lang niya yan.
<laughs> Sunod eh.
Hmm?
Ay, pinakamalaking garapata na yan. <laughs>
<laughs> Yan, sige, garapatan na yan. Kay katabi mo mga aso.
Tinalaw ko siya kasi ito sa Sunday, kaway ko.
Ay, naku. Bahala ka. Kay gusto mo yan. Kaya balang araw, building na yung bahay mo. Building na.
Ha?
Balang araw, li, building na yung bahay.
Yung alin?
Eh, sa kumuha rin bubungan yan.
Siya. Siya ba nag-
Siya lang niya, naggawa-gawa nga niyan, bahay-bahayan. Gusto niya kasi may bahay-bahay din siya.
Baka bayan nga yan, hindi ko pa nga naayos.
Kaya dito dapat yan siya mapatayo, ano. Dito sa area na to.
Hindi niya lang bumaba yun siya.
Kulang pa sa budget, wala pang pera.
Nagbababa ka mo siya dyan siya nagadiretso kay ate.
Doon niya siya.
Kita dito, ano kami? Indra.
Ay, nahulog yun. Ako may gawa nun.
Third floor na lang.
Ano ang taingan nila?
Kulang.